Tuloy-tuloy na akong pupunta sa mga pasyalan. Sa Casa Batlló at La Pedrera muna tayo, tapos kung may oras pa sa dagat din tayo pupunta. Dahil hindi naman ganun kalaki ang Barcelona, at saka magkakalapit lang din ang mga pasyalan. Kaya kaya naman lakarin lahat, tipid pa sa pamasahe. Hamburger na euro. Naubos na agad ang budget ko sa isang araw. Hindi pa sapat. Sa Korean restaurant, halos wala ring makain. Kahit kaya ko ngayon, wala na akong pera pagkatapos. Kaya kung ten dollars lang ang budget mo, mahirap talagang kumain sa mga restaurant sa Barcelona buong araw. Hindi lang mahirap, kundi imposible na. Kasama na rin pati fast food, wala rin. Pag tiningnan mo yung presyo ng Chinese food, ang afford lang dito yung stir-fried na patatas. Meron ding sotanghon at sitaw, pero pag kinain mo na yon, wala ka ng pera. Pagod ako, sa totoo lang medyo pagod. Kung gusto mong maghapunan dito, kailangan mo nang hindi bababa sa ten hanggang twenty euro. Kung ang lahat ay uupo at magpapahinga sa tabi ng kalsada, huwag na huwag mong aalisin sa iyong paningin ang bag mo. Habang naglalakad-lakad, napunta kami sa Casa Batlló. Itong bahay na ito ay idinisenyo batay sa tema ni San Jorge, isang bagay na parang chimenea. Ang espada na nakatarak sa katawan ng dragon. Ang mga rehas ng bintana, ito ang mga tao na nasugatan ng dragon. Kung gusto mong kumuha ng litrato, mas maganda ang anggulo sa kabila ng kalsada. Ang Casa Batlló ay tinawag na ganito dahil ang apelyido ng mayaman ay Batlló. Limang minutong lakad mula sa Casa Batlló ay ang tahanan ng isa pang mayaman, tinatawag na Casa Mila, at ang labas ng gusali nito ay parang nasa loob ng mga alon ng dagat. Parang alon na umaalon, halos walang patag na bahagi. Ang balkonahe ay parang mga damong dagat at baging. Para kay Gaudi, walang bagay sa kalikasan na tunay na tuwid na linya. Sinabi rin niya noon na ang mga linya ay para sa tao, tanging ang mga kurba lamang ang sa Diyos. Ngayon marami sa mga disenyo niyang gusali ay pawang mga kurba. Halimbawa tulad ng dagat, mga bundok, mga buto ng hayop at iba pa. Napakaraming sigla ng buhay. E saka, nandyan din ang spot na pareho kay Jenny para sa picture at check-in. Pero kailangan magbayad para makaakyat. Kapag nakapag-picture ka na, parang nakapunta ka na rin. Pagkatapos manood, tuloy ulit sa paghahanap ng mga kakain. Sa Espanya, marami yung tinapay na may kaunting karne sa ibabaw. Mga gulay. At mga seafood. Siguro ganito lang kalaki. Mini hamburger. Yung iba naman halos wala talagang makakain. Wala nang magagawa, kailangan na lang muling pumunta sa panaderya at magbaka sakali. Mukhang masagana. Magkano ito? Lahat ay lampas sa four euros. Ikumpara dito. Yung croissant na zero point five five sa umaga talagang sulit. Sa totoo lang, kaya mo namang bilhin. Pero kapag kinain ko yon, wala na akong pera pambili ng ice cream. Kung hindi bibilhin, edi huwag na lang. Mas pipiliin ko pang madapa kung saan-saan kaysa madaling sumuko. Habang naglalakad, sobrang dami ng panaderya sa paligid. Itatanong niya kung magkano ang presyo nito. Sa wakas, nakahanap na ako ng pasok sa budget. Nag-abot ako ng three point two tapos kinuha ko yung tinapay. At may sukli pa. Tingnan mo naman ang saya ng bata. Baka hindi ko matapos ang tanghalian ko. May karne. Karne, keso, kamatis. At meron pang isda pero three point five euro, medyo mahal. Hindi naman gaanong kalaki ang pinagkaiba. Magtipid ka naman. Ang tunay na layunin ng uminom ay hindi ang alak. May natirang six thirty-five euro. Magandang resulta pa rin. Kahit na nagtiis ka sa tinapay.
Ito ay may karne, okay na ba? Hindi ka ba nauuhaw? Hindi. Kapag uhaw, uminom ka na lang ng tubig sa kalsada. Dahil kailangan kong magtipid para bumili ng ice cream. Ito ang aking layunin ngayon. Eh di sa natira pang pera, kakain pa kaya ng ice cream? Tuloy ang kwento.